This is about me. Ako ang problema.
Ang pagkawala ng isang respetado, veterano at premyadong aktor na tulad ni RonaldoValdez, also known as Ronald James Gibbs sa tunay na buhay, na ang husay at galing na iniambag sa industriya ng showbiz ay hindi kayang tawaran, ay talaga namang ikinagimbal ng publiko. At hanggang ngayon nga ay hindi pa matukoy ng ating kapulisan ang tunay na sanhi ng kanyang pagkawala. Siya nga ba ay nag-suicide? Or may mga tao bang involved sa kanyang pagkamatay? Lalong naalarma ang mga netizens at dumami ang mga haka-haka nang walang pakundangang inilabas sa social media ang sensitibong video ni RonaldoValdez ng mga irresponsable nating mga kapulisan at investigador. Pakinggan po natin ang pahayag ng isang dating police reporter at dating N B I reporter din na si M A Pinoy T V.
Ito pong aking pagtalakay ay base sa aking personal experience dahil ako po ay uh, matagal na police reporter at N B I reporter. Alam niyo, pag police at N B I, yan, yan po yung mga nag-iimbestiga ng lahat ng kaso, lahat ng mga bagay-bagay na krimen na nangyayari sa ating bayan. Kaya ko po ito sinasabi dahil ito hong pagkamatay ni RonaldoValdez, ang kilalang aktor ng araw pa, dekadang artista na po yan. Eh, sa aking pong tingin, nakita ko yung video na inilabas na dahilan kung bakit uh, sinuspindi yung mga pulis sa Quezon City na sinasabing naglabas at nagkuha ng video ito. Na nakita si RonaldoValdez na nakaupo sa loob ng kanyang kwarto na may tama na ng bala sa ulo. At hawak-hawak pa yung baril. Parang pelikula, no? Alam mo, sa pelikula lang nangyayari yan. Na may nagbabaril sa sarili o binaril ng iba, tapos yung baril ay hawak-hawak pa. Ah, alam nyo, ano mang klaseng baril yun, handgun, o halimbawa nine millimeter o forty-five, lalo na kung forty-five caliber. Pag pumutok yan sa ulo mo, bagsak ka. Talagang may paglalagyan ka. At pag pumutok yan, imposibleng hawak mo pa. Halimbawa, eh, pinaputok mo yung baril sa sarili, sarili mo, tapos nakaupo ka pa rin. Tapos yung baril hawak-hawak mo rin. Nakakaduda, no? Ako, sa aking personal analysis at opinion sa isyong ito, dapat palalimin pa ng Quezon City Police ang investigasyon sa nangyari niyan. Siya ba ay nagpakamatay o may pumatay sa kanya?
May bumaril ba sa kanya na ibang tao? Kasi nga po sa aking tingin, dapat bagsak yan sa loob ng kwarto. Dapat hindi nakaupo. Dapat yung baril na ginamit sa kanya, nabitawan niya yan. Hindi niya hawak-hawak pa. Doon sa video kasi, nakaupo lang, nakatungong ganon, tapos yung baril hawak pa rin.
Napaka-interesting po ng pinahayag ni M A Pinoy T V. Napakaliwanag po ng kanyang katwiran. At sa isang katulad nga ni RonaldoValdez na seventy-six ba or seventy-seven years old, hindi na po niya kakayaning maiayos ang kanyang kalagayan matapos niyang iputok ang isang baril. Malakas po ang pressure nito lalo pat malapitan. Sigurado babagsak ang biktima at lalaylay ang mga kamay at titilapon ang baril na ginamit kung siya nga ay totoong nagbaril sa sarili.
Ay, lakas mo ng baril eh. Imposible mo pag pumutok yan sa sarili mo, nakaka-, may, meron ka pang control na hawakan yung baril, titilapon yan. Lalo kung hindi ka sanay humawak ng baril. So, nakaka... Ako, personal ko po ito. Ayaw kong pangunahan. Ang tingin ko dapat malalim na investigasyon. Baka nga po may ibang tao. Inulit ko, baka may ibang taong may kinalaman dyan. Alam niyo si RonaldoValdez ay seventy-seven years old na. Ako sa aking personal na paniniwala at uh, nakita ko sa kanya sa matagal ng panahon, hindi naman ho controversial yung taong yan sa issue ng uh, talagang sa showbiz lang siya, trabaho lang. Hindi siya, na, hindi siya nakikialam sa political issue o kung ano mang mga nangyayari sa ating bansa. Tahimik lang siya, hindi siya nakikialam, hindi siya sumasali katulad ng ibang artista sa politika, tumatakbo sa posisyon, nakikialam sa mga poli- may mga political statement, kung ano, wala siyang ganon. Showbiz lang eh. So sino kaya ang nasa likod nito at ano ang dahilan bakit nangyari yan? So yan po yung tanong. At hindi maiwasan po na tanongin ito kasi nga ho, yung lumabas na video eh hindi dapat nangyari. Kasi po ang video sa ganyang klase ng crime, dapat exclusive lang yan sa mga otoridad para kanilang aralin, mapag-aralan mabuti dun sa scene of the crime ang lahat. Ay, doon sa nakita ko sa video, ito tanong lang, yung bang mga nandudong mga tao, pulis ba yun? Kasi ang alam ko sa mga nagre-responde sa ganyang crime, dapat nakasibi, naka-uniform yung pulis para identify. Alam natin ang totoong pulis kapag nasa loob ng crime scene. Eh. Maingat na maingat yan sa bawat galaw at hahawakan. Ayun, eh, inusod-usod yung upuan kung saan nakaupo doon yung victim. Para silang naglilinis, para silang, hindi ko, hindi ganun ang galaw ng investigation, ng investigador. Pasintabi na, hindi tayo nagmamarunong. Base nga sa aking personal experience, kasi nung reporter ako pa, nung reporter pa ako sa N B I at saka police, sumasama kami sa operation. Pag may tumawag na merong nangyari sa isang lugar, minsan nauna pa kami sa mga media. At kitang-kita namin ang galaw ng mga investigador, paano ang proseso. Lahat ng nandoon sa loob ng kwarto o isang crime scene, walang gagalawin.
Pulis lang ang pwedeng magalaw habang hindi pa nabibigyan ng picture o kung anumang uh, pagpapatunay na doon nakita, doon ang galaw, doon ang posisyon, hindi yan ginagalaw ng mga otoridad. Yan ang totoong investigation. Ay yung nakita natin sa video eh. Parang nagpapanik pang hindi kumain. Ba't yung ginagalaw-galaw yung biktima? Pati posisyon, dapat inaaral yung posisyon. Wow, kaya ho, kaduda rin. Well, anyway, nakikiramay po ako sa pamilya dahil masakit yan. Ano man po ang talagang tunay na dahilan under investigation. Kaya again, ang request ko, hindi pakikialam ito, palalimin pa sana ng mga otoridad ang investigasyon sa pagkamatay ni Ronaldo Valdez.
Napaka-relevant ng mga puntong inilahad ni Sir M A Pinoy T V at sa ating ilang kapulisan, baka kailangan niyo pong panoorin ang kanyang vlog para sa dagdag kaalaman. Hindi ako abogada at lalong hindi ako pulis, pero dapat alam natin yung batas. Alam natin yung mga protocols at S O P, especially pag susugod tayo sa isang crime scene. Yung rumesponding pulis at investigador na ka-civilian, mga walang gloves. Paano nila mape-preserve yung mga evidences kung sakaling ang hindi suicide ang nangyari? At saka, uh, nag-iimbestiga pa lang kayo na na-conclude nyo na na suicide ang nangyari? Contaminated na ang mga ebidensyang pwedeng makuha. Tulad na nga ng nasabi ni Sir M A Pinoy T V, hindi siya nagmamarunong pero lumalabas po na mukhang mas may alam pa siya sa ating ilang kapulisan. Matinding pagbubusisi, malalim na investigasyon para sa pagkamatay ni Mister Ronaldo Valdez. Maraming salamat po, Sir M A Pinoy T V, sa inyong napakaliwanag na punto de vista.